Ayan, nandito na daw kami sa Dampalit. May tour guide kami. Anong pangalan mo to?
John Will po.
Ayan, ang tour guide namin. Lupit. Bata ang tour guide dito, mga paps. <laughs> Tali, mga bike. Tali. Ayan. Malayo ba? Malayo ba? Malayo ba?
Lapit po.
Malapit lang?
Malapit po.
Oo. Sige, sige, sige.
Akyatin hindi naman.
Saan? Aakyat ba dito?
Hindi.
Aakyat? Saan dadaan, sir?
Basta may tuturo naman po sa inyo.
Ah, sige, maraming salamat ha. Malapit lang daw, sabi ni... Sa sunod daw, ayan o. Motor? Okay. Ah, yo, ibig mo sabihin yung bike namin iiwan, bigay na lang sa'yo.
Hindi po.
Para yung motor.
Hindi po, ano, dadalahin niyo po yun para ano, edi maglalakad na lang kayo.
Ah. Ayan ha. Oh, ay, mahirap maglakad. Kasi siyempre, tingnan mo naman, layo, Las Piñas pa kami.
Sabi ko nga, kaya sabi ko nga po eh, baka maglalakad pa kayo.
Ah, ayan, napakabibo ng bata, ano. Pangalan niya is John?
Yan
John Will. Ayan. John Will. Ilan taon ka na to?
7 po.
7 years old pa lang, pero matindi. Talo pa ako. <laughs> Medyo madulas ba yung mga daanan dyan? Ah, ayan mga kabudol. Mga paps. Naglalakad kami papuntang Dampalit.
May entrance po dito.
May entrance dyan?
20 po.
20 pesos?
20 po isang tao.
Oh? 20 pesos daw ang ano, entrance, mga paps. Ikaw rin ba ang naniningil, Januel? Ah, mayroong naniningil. O sige, sige, sige.
Tapos hanggang dito na lang po ako.
Hanggang dito ka na lang? Wow. Dahil ayaw daw ni Januel pumasok kaya hanggang dito na lang siya.
Hintay ko na kayo dito kaya bawal po bata doon eh.
Ay, bawal ang bata doon?
Opo.
Paano yan? Dito ka na lang.
O, pag maliligo po, pwede po.
Ah, o sige, salamat Junwell ha. Salamat.
Maliligo na nga ako.
Paps, ano, pag pumasok kayo dito, may entrance 20 pesos lang naman, pero sulit. Hindi pa namin napupuntahan yung lugar. Tara. Ay mga paps, time check is 1:30 in the afternoon. Ito na nga mga paps. Nandito na kami sa sinasabi nilang Dampalit. Ayan ah. Ayan. Oh! Ang ganda nga. Ayan mo naman yung pools, diba? Ayan. Bungad pa lang yan, mga paps.
Junuel, nga pala, ano yung marami ba dito ang pumupunta?
Sige, tour guide po?
Marami? Ah, marami, hindi.
Opo.
Marami kang tinutour guide dito?
Opo.
Oo.
Minsan po, wala po akong tinutour guide.
Tara, tara. Magkano naman ang bayad sa'yo nila?
Minsan po,
Ha?
100.
Oo?
Minsan po, 50.
Oo? Di, ano? Di binibigay mo sa mama mo?
Opo.
Oo? Sa everyday, nakakamagkano ka?
Nakaisandaan.
Ha?
Isandaan.
Wow. Saan mo binibigay?
Si mama po.
Hmm.
Ano po, si papa po, hindi yung nagbibigay.
Bakit? Bakit di niya binibigay?
Ewan ko sa kanya.
Oy. Pero siguro nga, iniipon ni papa mo. Dahan-dahan ka dyan, ha? Ilan ba kayo magkamatid?
Ano po, anim.
Anim? Pangilan ka ba?
Pangatlo po.
Ha?
Pangatlo.
Pangatlo? Oo. Ilan kayong lalaki?
Kapatid mo yan?
Kapatid mo yan?
Hindi po.
Ah, kala ko. Kala ko kapatid mo eh.
Ito po.
Tara. Tara na, tour guide mo kami. Para ano. Junuel.
Ay,
Oo.
bayad ko na eh.
Oh?
Mabili na ako.
Okay, okay yun. Tour kami doon. Basta i-tour guide mo lang kami. No?
Nasusunod ulit.
Walang problema.
Huwag kayo magpapatour guide, ah.
Ay, siyempre, ikaw lang hanapin namin dito. Yung Junuel na makulit.
Di ba bago tour guide, dapat kumakanta rin?
Oy, di ba? Oo nga, oo nga. Marunong ka ba kumanta?
Hindi kompleto yung tour guide, huwag lang kanta.
Ha? Junuel, marami ding napapaiwan sa inyo ng mga bike? Oh?
May ipaparking dito.
Oh? Sino-sino? Mga taga, malalayo din?
Opo, mga Maynila po, mga ano po, una.
Ah, grabe. Nag-aaral ka pa?
Tanggal yung ano eh.
Hmm. Sige, sige, mga paps. Hanggang dito na lang. Natutuwa lang ako dun sa bata kaya talagang in-interview ko siya tungkol sa buhay nila dito. Ah, ano, Junuel, pag bumabaha, malalim ba? Marami, malaki yung tubig?
Hindi po ako narinig kung ano.
Hmm. Okay, mang.